Ah! Bisperas ng Pasko sa London! Sino ba naman ang hindi mahahalina?
Ang bulwagan ay ilawan.
Hambag! Ah! Ibabawas ko sa sweldo mo ang natapong tinta na yan.
Maligayang Pasko, Ginoong Scrooge.
Oo na, oo na. Ding dong, pakasaya ka.
At nakiusap ako sa tatlong bisitang dadalaw sa iyo bago mag-umaga.
Kumusta? Hindi na pwedeng baguhin ang nakaraan, pero maaari kang matuto sa nangyari.
Handa ka na bang tunay na mabuhay ngayon sa kasalukuyan?
Hmm. Hamak na mas masaya to kaysa sa mga pinakita sa akin ng mga kasama mo. <laughs> Ano nang sunod, aking kaibigan?
Hmm. At ngayon, konting musika para pasiglahin pa ang pagdiriwang natin ngayong gabi.
Ginigiliw, tinatangi ang...
Maaaring kapos na naman tayo ngayong Pasko, pero magkakasama tayong lahat. May isa lang tayong problema. Hindi ko alam kung ilalagay natin ang stuffing nyo sa gansa o ang gansa sa stuffing nyo.
Ako lang ba ang dapat magbago ng buhay ko para mabago ang buhay ng iba?
<laughs> Di ka makakatakas sa nakaraan! Nako, bata ka pa! Huwag ka tumingin!
Hindi naman totoo ito.
Eto, tingin mo totoo yon o hindi?